Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Ngayong Araw hindi umakyat ng bundok. Ngayon, ipakikilala ko ang kwento ng pagpipigil, ngunit sakim na pag-ibig na puno ng sakit. Isang labanan ng salungatan at paghihirap na parang malupit na parusa. Silver Jiao. Sa gabing malakas ang ulan, isang basang-basang dalaga ang nagpunta sa bahay ng guro para makitulog. Isang maligyo ng panitikan. Matapos uminom ng kaunti, bigla siyang nagpakita ng kanyang totoo sa harap ng lahat. Antas tatlo punto lima, orihinal ang kwento, mahirap gawin. Sa tingin ko, ayos ang sinabi ni Shansi. Kung nagustuhan mo, pakirekomenda at night. Salamat sa panonood. Sa gabing iyon, malakas ang ulan. Ang batang kasambahay ng pamilya Li ay dumating na basang-basa upang makituloy. Dahil daw na-miss niya ang huling biyahe ng bus. Tinanong pa nila uli, ginamit mo ba ang computer ko? Sabihin mo, ano ba talaga ang dahilan? Sa ganitong kapanapanabik na sandali, biglang naghang ang cellphone ko. Talagang kailangan ng mag-upgrade ng mga device. Pero huwag sayangin ang luma. Napansin ko, kamakailan ay nakipagtulungan ang Zuan Zuan sa government subsidy. Nagbigay sila ng malaking subsidyo para sa pag-recycle. Yung iPhone labing apat na Pro ko, pina-recycle ko sa bahay gamit ang Zuan Zuan. Nabenta ko pa ng mahigit tatlong libo isang daan. Ngayon, marami ng uri ng gamit ang pwedeng i-recycle sa Zuan Zuan. Lahat pwede nang i-recycle sa Zuan Zuan. Basta second-hand recycling, Zuan Zuan ang nai-recommenda ko. Si Yinjiao, ang maliit na yaya, napilitan na magsabi ng totoo. Sinabi niyang binugbog siya ng nanay niyang mas pinapaboran ang lalaki. Agad na kinuha ni Naoli ang sarili niyang damit. At ang kanyang damdamin ay parang ulan sa gabi hindi tumitigil. Bawat kilos ni Yinjiao ay tila araw na nagbibigay liwanag, dumaan sa aqueous humor ng kornea, sa lente at vitreous body, at nagkaroon ng imahe sa retina. Ang maluwag na shorts na iyon, hindi talaga magagawa ang tungkulin. Kabado si Mang Li sa kanyang dibdib, maging ang kanyang mga binti ay nanginginig, pagkat ito'y labag sa kaugalian, sapat na para siya'y mapahiya habang buhay. Paano nga ba nagkakilala ang dalawa, at paano naging yaya si Yinjiao? Lahat ng ito'y nagsimula hindi pa ganoon katagal. Si Mang Li, isang tanyag na manunulat, ay namumuhay mag-isa sa isang maliit na bahay sa kabundukan. Paminsan-minsan ay pumupunta si Xiaoxu, ang disipulo, para alagaan siya at asikasuhin ang kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. Pagkatapos ng lahat, normal na ngayon ang kanyang pagdumi at pag-ihi. Isang araw, pagbalik mula sa paglalakad, napansin niyang may nakahigang dalagang babae sa bakuran. May putik sa kanyang mga binti pero mukhang malinis siya. Hindi man maganda ang kanyang mga facial features, ngunit siya ay mukhang masigla. Parang isang sinag ng gintong liwanag na pumulit sa madilim na ulap. Parang isang panulot ng bulaklak na nahulog sa isang lumang balon. Ganoon lang siya nagising. Sa pagitan ng sikat ng araw at tag-init, may pangatlong uri ng kagandahan. Pero pagbungad niya, tinanong agad kung sino kayo. Nawala ng kumpiyansa si Xiaoxu. Tinanong niya ang guro, ito. Bahay natin to, di ba? Nang ma-realize ng dalaga, ah, bahay mo pala ito. Nakikita ko kasi sa si, si Tito Yuning laging nakahiga ng ganun. Napadaan lang ako, nakita ko ang upuan kaya pumasok para subukan. Pagkasabi ko nun, awkward akong umalis. Dahil sa luto ni Xiaoxu, sakto lang para manatiling buhay.
Minsan nga, nakakasama pa. Kaya nagmungkahi akong kumuha ng kasambahay. Si Mang Li, matigas ang ulo at may tupak. Ayaw niya mag-hire, sabi ni Xiaoxu, yung anak na babae ni Tian. Nakatira malapit, ang pangalan ay Yinjiao. Alam naman natin, si Lao Li ay may tahimik na ugali. Hindi niya binibigyan ng pagkakataon na magsalita ng pangalawang beses. Sabi niya, bilisan at papuntahin siya. Di pa sumisikat ang araw, nakatayo na siya sa bakuran naghihintay. Pag may dumating, agad siyang pumapasok sa bahay para kunin ang gamit. Siyempre, isa siyang matandang edukado. Hindi naman siya parang isis na laging bastos. Kailangan medyo seryoso. Kahit papaano, dapat seryoso ng tatlong minuto. Pagkatapos, maglilinis sila ni Yinjiao. Para sa kanya, si Yinjiao ay parang ilaw sa lumang libingan na malapit ng tuluyang matahimik. Nagpapasindi ng isang ilaw, baka hindi naman ganoon kaganda si Yinjiao. Ngunit ang kabataan at sigla sa bawat kilos at galaw. Ang inosente at likas na talino, parang hamog sa ibabaw ng lotus. Kumikila sa ilalim ng araw, parang mga bituin sa gabi. Kumikindat kay Mang Li. Si Mang Li ay nagbago mula sa dati niyang pagiging tahimik at nakipagkwentuhan kay Yinjiao. Kwento ng nakaraan at kasalukuyan. Pagkatapos noon, nangyari ang eksena sa simula ng pelikula. Kumatok sa pintuan sa gabing maulan. Basang-basa ang buong katawan, bata at masigla. Maputing braso nakatago sa manggas. Biglang kinabahan ang puso. Matandang edad. Ang tawag dito ay tunay na damdamin. Ngunit sa totoo, parang hayop. Si Lao Li ay nakatulog ng malalim sa ganitong pagkalito. Pero kinabukasan ng umaga, nalaman niyang siguradong si Yinjiao ay tisip nagbukas ng kanyang computer. Kung hindi, hindi niya maipaliwanag ang ganitong asal. Habang nagugulat siya, may narinig siyang ingay. Parang si Xiaoxu, ang kanyang disipulo, ang dumating. Ang malas naman, bakit ngayon pa siya dumating? Sakto pa talaga sa oras na ito. Konti na lang, muntik na kaming mahuli sa loob ng kwarto. Nagkunwari akong doon natulog sa study room. At si Xiaoxu, ang nakita niyang lumabas mula sa kwarto, ay ang yaya na suot ang damit ng guro. Bigla siyang kinabahan noon. Hindi siya makapaniwala isang daang beses. Ang bagay na ito ay parang matandang babae na naglalaro ng guma. Hindi ito biro. At nang pinayuhan niya ang batang katulong na nagluluto ng almusal, na hindi kumakain ng tinapay ang guro. Sinabi ni Yinjiao na siguradong magugustuhan ito ng lolo niya. Pagkatapos ay napahiya siya. Hindi nang nagustuhan ni Lao Li, pinuri pa niya ito bilang isang obra maestrang ginawang kamangha-mangha mula sa karaniwan. Si Xiaoxu ay may mataas din na fee. Sabi niya, "Sir, di ba ayaw mo ng tinapay?" Sa isip ni Lao Li, ang cute mo talaga, grabe. Pero kailangan pa rin magpaliwanag, hindi naman ito puro tinapay. Sandwich ito. Ang English name nito ay Shot Heavy. Sabi ni Xiaoxu, "Sir, bata pa lang siya." Sabi ni Mang Li, hindi rin naman ako bulag. Ano bang gusto mong sabihin? Siyempre si Xiaoxu, hindi na lang nagsalita. Sa huli, hinala lang naman niya iyon. At ang pagbabago kay Mang Li, parang marka ng lipstick sa kwelyo ng kanyang polo. At ang mahihinang tanong tungkol sa totoo ni Yinjiao. Ano naman nangyayari dito? Para sa bangag ng guro. Si Xiaoxu ay napipilitang magtimpi.
Palihim siyang nagsisikap habang umaakyat ng bundok. Sinabihan niya si Injiao na huwag nang bumalik. Pero sabi ni Injiao, sa kama, siya ang may kontrol. Ano bang kaya mo? Ibinigay na ni Lolo sa akin lahat ng susi ng pinto. Medyo nagmamadali si Xiaoxu kaya tinulak niya siya. Nahulog ang salamin sa kamay. Umiiyak si Injiao, sabi niya regalo iyon ng nanay niya. Sabi ni Xiaoxu, salamin lang naman iyan. Bibili na lang kita ng dalawang kilo mamaya. Nag-aaway pa sila. Si Laoli, nanginginig, bumaba para pulutin ang salamin. Hindi pinapansin ang nagmamadaling parang unggoy na si Xiaoxu. Sabi niya, regalo daw ng nanay niya. Siyempre, hindi lang basta salamin ang regalong iyon. Kinabukasan, lumapit si Injiao at sinabing gusto niyang lagyan siya ng tattoo. Sabi ni Mang Li, sino ba kasing edad ko ang nagpapatattoo? Sabi ni Injiao, painting lang ito. Matatanggal din sa kalahating buwan. Kaya naman, napaligiran si Mang Li ng napakaraming kabataan. Nahihilo siya, nangangarap, nag-imagine. Nakikita niya si Injiao na naglilinis ng salamin. Nakikita niya ang sarili niyang muling naging bata at masigla. Nakikita niya ang sikat ng araw na sumasayaw sa mga dahon. Nakikita niya ang mga diwata na tumatakbo sa lupa. Nakikita niya ang mga ulap-ulan at ambon na nagliliwanag sa paligid. Ang pulang ulap ay lumilipad kasama ng nag-iisang ibon. Ang tubig sa taglagas ay kasing kulay ng malawak na langit. Kasabay nito, hindi pa rin masimulan ni Xiaoxu ang kanyang pangalawang obra. Mas mahirap pa kaysa sa pagsusulat ng Yezi dalawa. Sa ganitong sitwasyon, wala siyang magawa kundi muling humingi ng tulong sa kanyang guro dahil ang kanyang unang nanalong obra ay ang manuskrito na ibinigay sa kanya ng kanyang guro. Kaya hindi pwedeng manatili si Injiao na malapit nang pumalit sa kanya. Pinapapunta mo siya dito sa bahay. Huwag mong akitin ang guro. Sabi ni Injiao, may problema ka raw. Kaya pala sabi ni Lolo, hindi ka talaga magiging nobelista. Puro ka ng sigasig. Wala ka namang ganda sa pagsusulat. Ang mga salitang ito ay parang matalim na espada. Matindi niya itinarak sa puso niya, at si Injiao ay parang bata ang ugali. Maya-maya, nagkabati na naman silang dalawa. Kinabukasan niya, nagpunta pa sila sa bahay nila uli at nagbiruan. Hindi sinasadyang makita nila ang bagong manuskrito. Pagdating nila uli, sinabi ni Xiaoxu na ang direktor ng Cultural Center gusto mag-imbita ng hapunan sa Victoria. Nang marinig ito ni Injiao, gusto rin niyang sumama. Sabi ni Laoli, hindi masaya sa Victoria. Inaanyayahan kita sa Going Restaurant. Kaya si Laoli na palaging namumuhay ng tahimik, ay biglang lumabas para makipag-socialize, kahit hindi magtagpo ang usapan. Nung tinanong siya tungkol sa kanyang buhay pag-ibig kamakailan, ipinagmamalaki ni Laoli ang kanyang ibon at ipinakita ito sa lahat. At kailangan pang purihin siya ng grupo. Sabi ko, Lolo Li, ang ganda ng ibon ninyo. Ang ganda nga, nagpapakita pa ng pakpak. Kadalasan, hindi ganito kaitim ang iba. Talagang maganda. Pagkatapos, sinundo niya si Injiao sa eskwelahan. Ang susunod na destinasyon ay ang Going Restaurant. Samantalang si Xiaoxu ay umuwi mag-isa. Habang binubuklat ang manuskrito ng nobelang Yunju, nadiskubre niya na ang iginagalang niyang guro ay nagkaroon pala ng ganoong pagnanasa sa batang kasambahay. Nawasak ang imahe ng guro. Para sa kanya, nabawasan din ang kanyang pagdurusa sa pagnanakaw.
Lumipas ang ilang araw nang hindi namamalayan, dumating ang direktor ng Cultural Center dala ang magandang balita. Nanalo rin ang pangalawang nobela ni Xiaoxu, ang Yinjiao. Parang tinamaan ng kidlat si Laoli, pagbalik niya sa kwarto, nawala na ang manuscript. Ito ang lihim sa kaibuturan ng kanyang puso. Ito ang matinding pagnanasa na hindi alam ng iba. Kinabukasan, tinawag niya si Xiaoxu tanungin. Bakit ganito ang nangyari? Sabi ni Xiaoxu, hindi na kayang tiisin na pumunta sa maling panig si Minsu. Sabi ni Laoli, kalokohan, ako ang sumulat ng nobela. Anong kinalaman mo dito? Sabi ni Xiaoxu, lahat yan ay iyo. Pati ang una kong gawa, iyo rin iyon. Hindi ba't dahil kumikita na ako ngayon, gusto mo nang kunin ulit? Kung hindi dahil sa'yo, wala ako sa ganitong tagumpay. Pero dahil din sa iyo, lubusang naharang ang landas ko sa panitikan. Sabi ni Laoli, ang ginagawa mo ay pagnanakaw, krimen yan. Sabi ni Xiaoxu, may mukha ka pang magsalita tungkol sa akin. Si Yinjiao ay dalawampu lang, hindi ba krimen din yun? Hindi mo pinayagan na mailathala ang nobelang ito. Ikaw ba, kaya mong ilathala? Dalawampu taong gulang kumpara sa walumpu. Hindi mo pwedeng hayaang laitin ng mga tao si ng buhay-buhay. Galit na galit si Mang Li, kinuha ang tsinelas at pinagsampal siya. Hindi alam kung kailan dumating si Yinjiao. Nang makita ang nangyari, natakot siya at tumakbo palayo. Pagkatapos noon, si Mang Li ay nagkulong sa bahay. Kahit si Xiaoxu o si Yinjiao, wala siyang gustong makita. At si Yinjiao ay sa wakas natuklasan. Ang nobela ito na kapangalan niya, ang may akda ay si Xiaoxu. Kaya inakala niya na ang mga matatamis na salita at tunay na damdamin sa nobela ay pagmamahal ni Xiaoxu para sa kanya. Pinahanap niya si Xiaoxu para tanungin kung ano ang nangyari noong araw na iyon. Pero sa totoo lang, iyan lang ay isang dahilan. Tulad ng inaasahan, naintindihan din ni Xiaoxu at natupad ang inaasahan ni Yinjiao. Hindi nagtagal pagkatapos noon, si Laoli, na namuhay ng tahimik, ay personal na dumalo sa seremonya ng parangal. Si Xiaoxu ay labis na nag-aalala kung ibubunyag ng guro ang katotohanan. Tiyak na matatapos na siya. Pero ginamit lang ni Laoli ang pagkakataong ito dahil hindi siya lubos na nasiyahan. Ipinaliwanag niya ito sa estudyanteng nakasama niya ng maraming taon. Ang iyong kabataan ay hindi gantimpala para sa inyong pagsusumikap. Ang aking pagtanda ay hindi rin parusa sa aking mga pagkakamali. Ang dalawang pangungusap na ito, may dalang pilosopikal na pagninilay tungkol sa siklo ng buhay ng tao, at may kasamang walang magawang katotohanan, na ang pagnanasa sa kabataan ay isang uri ng pagdadahilan. Ang isang tunay na tao ay humuhusga sa gawa, hindi sa puso. Kung puso ang pag-usapan, walang perpektong tao. Pero ang pag-unawa sa isang bagay ay iba sa pagtanggap nito. Ang pagtanggap ay ibang usapan. Kahit gaano pa siya kawalang interes sa yaman at katanyagan, hindi pa rin siya nakakatakas sa hatak ng mundong makalupa. Patuloy pa rin siyang nagkukulong at ayaw makipagkita kanino man. Hanggang dumating ang araw na ito, dumating si Yinjiao para ipagdiwang ang ikapitumpu kaarawan niya. Dumating din si Xiaoxu nung gabing iyon. Kahit na nag-away silang dalawa, nananatili pa rin ang kanilang ugnayan bilang guro at estudyante sa loob ng maraming taon. Pero bago tuluyang mawala ang mga hadlang sa pagitan nila, tatlo pa rin sila na labis na naiilang. Tahimik lang silang nag-inuman. Hindi nagtagal, inihatid ni Yinjiao si Laoli pabalik sa kwarto para magpahinga, at ginawa rin niya ang pinakakakaibang bagay sa buong kwento. Niyakap niya si Yinjiao, hanggang doon lang.
Pero hindi bumalik si Yinjiao sa sarili niyang kwarto. Sa huli, tao rin naman siya. Hindi siya purong perpekto at halos banal na imahe sa isip ni Laoli. Kaya nung marinig ni Laoli ang matagal ng katahimikan, umiikot siya sa bahay, gustong makita mismo ang nangyayari. Iyon ang computer na maingat niyang inaalagaan at ayaw niyang gamitin ng basta-basta. Ginamit ng iba at nilagay sa pinakamataas na special effects. Iyon ang kotse na pati mga pagitan ng gulong ay nililinis niya ng mabuti. Ginamit ng iba para mag-launch sa matarik na daan. Iyon ang maganda niyang imahinasyon na maingat niyang binuo. Sinira ng iba ng marahas. Iyon ang pinakaput at pinakapersong niebe na ginawa niyang isang malinis na snowman. Binuhusan ng mainit na ihi sa ulo, sugatan at wasak. Kung gusto mong gawin, sige lang. Wala rin naman akong ginagawa ngayon. Pinapanood niya si Yinjiao na naglalakad mula sa loob ng kotse. Naglalaban ang damdamin sa kanyang puso. Kahit lahat ng tao ay dumadaan sa ganitong karanasan. Pero si Xiaoxu, hindi naman talaga niya mahal si Yinjiao. Niloko niya si Yinjiao. Sinira niya ang sarili niyang kinabukasan. Kinabukasan, napansin ni Xiaoxu na flat ang gulong ng kotse niya. Kaya nagmadali siyang gamitin ang kotse ng guro. Pero hindi pa siya nakakalayo, nawala ng preno at bumangga sa bundok. Sabi ng mekaniko, inilabas ang kotse kahit hindi pa tapos ayusin. Tinanong ni Xiaoxu kung anong ibig sabihin noon. Sabi ng mekaniko, hindi man lang hinigpitan ang tornilyo ng preno. Siguradong naging pabaya ang huling mekaniko. Ang ganitong sitwasyon ay parang sinadyang pagpatay. Pero alam ni Xiaoxu na ang kotse ay laging si Sir mismo ang nag-aayos. Naalala pa niya ang gulong na walang hangin. Hindi makapaniwala si Xiaoxu. Ang guro niyang itinuring niyang parang ama. Paano niya nagawang ilagay siya sa panganib sa F na lugar? Dahil sa taranta, hindi siya naging maingat sa pag-overtake. Biglang bumangga ang kotse. Habang nasa eskwelahan si Yinjiao, nakatanggap siya ng tawag. Sinabi lang ni Laoli na pinatay niya si Xiaoxu. Agad tumakbo palabas ng paaralan si Yinjiao. Sa daan, nakita niya ang kotse na nahulog sa bangin. Hindi niya maintindihan kung ano talaga ang nangyari. Pagkatapos ng lahat, bata pa lang siya. Pero habang lumilipas ang panahon, sa wakas ay nagising siya isang araw. Muling binuksan ang nobelang iyon. Naramdaman ang umaapaw na pag-ibig sa bawat salita. Naintindihan niya hindi talaga si Xiaoxu ang sumulat nito. Sa wakas ay nalaman niya ang tunay na nangyari. Muli siyang bumalik sa matagal na niyang iniwang kubo sa gubat. Magulo at marumi ang loob ng bahay. Si Laoli ay parang ligaw na aso sa sulok ng lungsod. Amoy alak ang buong katawan. Pero itinuring pa rin siya ni Yinjiao bilang isang mapagkakatiwalaang lolo, tulad ng kay Jikiking. Nabanggit niya ang gabing maulan noon. Sa labas ng tahanan mas pinapaboran ang lalaki. Natagpuan niya ang matagal nang nawalang pakiramdam ng seguridad. Kasabay nito, nagpasalamat din siya sa pagmamahal ng lolo, na ikinagulat niya at ikinatuwa. Hindi niya akalaing ang isang ordinaryong tulad niya. Napakaganda niya sa mata ni lolo. Pakiramdam niya hindi siya karapat-dapat sa ganitong parangal. Pero nararamdaman din niya ang tahimik na pagmamalaki. Samantalang si Mang Li ay nanatiling tahimik. May mga salitang mas mabuting itago na lang sa puso at hayaang mabulok sa kaibuturan. Sa totoo lang, may isang sandali, akala ko nga namatay na siya. Pero sa totoo lang, lagi siya. Sa sarili niyang paraan. Malakas ang kwento ng pelikulang ito. Pero may vibe pa rin ito ng lumang panahon, parang amoy ng amag. Ang pinaka hindi ko matanggap.
ay ang pagiging flat ng karakter ni Yinjiao. Sa unang bahagi, parang hindi siya tao, kundi isang matandang malapit ng mamatay. Ang mga pantasya tungkol sa kabataan sa puso. Kaya siya ay buhay na buhay pero wala pa talagang alam. Sa huling bahagi, bigla na lang silang naging magkasundo ni Xiaoxu. Sumisimbolo na ito ng biglaang kaliwanagan ng isang tao sa isang sandali. Parang ang pagtanda ay isang mabagal na proseso. Pero ang pagkilala sa pagtanda ay nangyayari sa isang iglap. Siguro ganito ang ibig sabihin. Sa teorya, may saysay naman. Pero limitado lang iyon sa panahon na kulang ang mga gamit at sarado ang impormasyon. Noong bata pa ako, lahat naman kami nakapanood na ng mga palabas tungkol sa pag-ibig sexy. Lalo na ngayon, sobrang dami ng impormasyon. Kung sasabihin mong si Yinjiao ay hindi pa nagka-boyfriend, maniniwala ako. Pero kung sasabihin mong wala siyang alam, siguradong guni-guni lang iyon ng matatanda. Sariling akala lang nila iyon. Pero sa totoo lang, hindi rin ito ganap na totoo. Sa dami ng walo bilyong tao sa mundo, ano bang klase ng tao ang wala? Para sa akin, parang ito yung purong pagkakaibigan ng lalaki at babae. Siguradong may isa o dalawa na ganun. Pero karamihan, may nagmamahal na hindi lang alam ng isa. Kung hindi na natin pag-usapan yan, napakaganda ng pelikula, ang mga kontradiksyon at pagnanasa ni Laoli, ang pagiging insecure at pagkamaporma ni Xiaoxu, ang kadalisayan at likas na sigla ni Yinjiao. Lahat ay napakagandang nailarawan. Pero ang ending, hindi ko talaga matanggap nang maintindihan ni Yinjiao ang lahat. Hindi ko talaga maintindihan kung ano ang nasa isip niya. Na nagpaalam siyang bumalik para muling makita si Laoli. Imbes na mandiri, kahit si Mang Li mismo, sobrang nandidiri na ayaw na niyang humarap sa tao. Ano kaya ang iniisip niya, putsa? Kailangan ko aminin, ito rin ang tagumpay ng pelikula. Napapaisip ka talaga. Sa totoo lang, sa unang tingin, medyo nababali ako sa karakter ni Mang Li. Pero ilang minuto lang, natabunan na ng kwento ang lahat. Talagang maganda. Inirekomenda kong panoorin niyo ang original na pelikula. Kung sa tingin niyo ay okay ang sinabi ni Shansi, pakilik at recommend niyo rin. Salamat sa panonood.